Yes.
Sa mga dating panahon yon, yung mga hindi naliligo. Pero sa tamang hygiene, kailangan pong paliligo. Kung ang worry ninyo eh uh, pasma or what, hindi, wala pong katotohanan doon. Kung yun ang worry nyo at you know, para makatulong, siguro maligamgam na tubig. Uh, pero ang kailangan talaga is hugasan yung area na yon, yung sa puwerta. Definitely, lalo na kung may hair ka sa baba, kailangan mong huhugasan yan. Uh, hindi rin naman uso dati ang mga feminine wash, pero kung saan ka masaya, kahit baby soap lang, um, pwede mo na siyang hugasan, uh, hugasan kasama ng tubig at i-dry ng maayos. Ang pads, any kind of pads, kailangan lang siyang palitan, uh, depende kung gaano ka-heavy ang flow mo. Huwag mo siyang papatagalin na every twelve hours ka lang nagpapalit at baka naman basang-basa or soaked yan, doon din lumalabas din ang amoy. Yung iba gumagamit ng tampon, uh, so yung sa pads, kailangan more regular. Kung kaya mo na every six hours para matanggal din yung amoy, naghuhugas ka bago ka magpapalit ng pads.
Yes. Mm.
Ang meron din ngayon is tampon.
Yung tampon.
Ang sinasabi namin sa tampon, kailangan siyang palitan every even four to six hours, depending on your flow. Kasi ang tampon, pinapasok siya sa loob. It's very invasive. Ang problema ng tampon, sa sobrang saya ng babae na hindi siya pakiramdam niya eh hindi siya nagme-mens kasi wala nga naman sa panty na dugo.
Mm.
Ang nakaka-worry yon is nakakalimutan ng tampon sa loob. It can cause severe infection uh, to the point of sepsis later on.
Bakit? Dahil naipon yung dugo sa loob.
Naipon ang dugo sa loob, causing bacterial infection dahil ipon siya sa loob, may uh, tampon na hindi naman yan normal na parte ng katawan, pati bacteria ngayon mag-iipon doon until it causes infection. Pwede mo ikamatay, Doc.
So, kailangan maghuhugas lagi kung may menses para mawala yung dugo. Ano mangyari kung hindi nga sila maghugas ng regular habang may menses?
Well, definitely it causes in it can cause infection, but prior to the infection, it causes bad odor. It causes, uh, definitely it's not good hygiene.
Mm.
And ang ano dyan, eh, I think even the people around you can smell you.
Mm.
Maaamoy at maaamoy ka na parang nabubulok na dugo.